Sa wakas at natikman ko na nga yung pinagmamalaki nilang mushroom chicharon. Legit nga na mushroom nga ito dahil nakikita nyo naman sa pinaka-texture niya. At dito nga guys ay umorder na ako ng tatlong flavor nila. Nandito nga po yung cheese flavor, salted egg flavor at saka yung ating garlic flavor. fifty grams na nga yung laman nito kaya hindi na rin kayo mabibitin. Pero kung gusto nyo umorder ng marami, syempre pwede pwede rin naman. At kung nagda-diet nga din kayo pero gusto nyo mayroong snack sa hapon, pwede pwede nyo itong gamitin itong mushroom chicharon natin galing dito kay Pabia Special Mushroom. Pwede nga rin itong gamitin o pangpulutan kung sakaling meron kayong bonding ng inyong mga kaibigan. At kung naa-addict ka nga sa chicken skin, hala, chicken, sa chicken skin, ayan, pwede pwede nyo rin pampalit itong ating mushroom chicharon. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, mag-check out na kayo sa ating yellow basket habang meron pa tayong stock. Yun lang at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless at salamat sa mga nanonood. Thank you so much po.